Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa piling ng Poong Diyos may pag-ibig at pagtubos. May mga nilalang na may malaking pagkakautang. Halaga ng salaping hiniram, kinuha at nangakong ibabalik din naman. Ngunit sa paglakad ng mga araw ay kanyang nalaman, pagbabayad sa takdang oras, wala pala siyang kakayahan. Itong nilalang na may utang, kadalas ay nabubuhay sa kawalan. Patago-tago, nahihiya sa pinagkautangan. Tumatakas, lumalayo, ibang tao ay ayaw na sa kanyang makitungo, sapagkat huwad naman pala ang kanyang mga binitiwang pangako. Sa kanyang kalooban may malaking kahihiyan, sarili hinuhusgahan, sariling pagkatao ay inaapakan. Lubhang bumaba ang tingin sa sarili, maging kapwa niya, mga salita sa kanya ay ubod ng hapdi. Ano pa kaya kung ating utang ay kasalanan? Sa Diyos na dakila at makapangyarihan, malaking pagkakautang hindi natin kayang pagbayaran, sapagkat nagawa ng kasamaan ay isang Panginoong walang hanggan. Anuman ang ating gawin, ano paman ang ialay natin, mga bagay na natatapos kahit buong buhay hindi sapat at kakapusin. Kung tayo'y tutuusin, iisa-isahin mga kamalian natin, mahirap bilangin halagang babayaran natin. Imposibleng burahin, katapusan ng listahan ay hindi na kayang tanawin. Ngunit ang salmong atin ngayong naririnig, banayad ang himig, dala ay pag-ibig. Sambit ng mga awit, katotohanang kay rikit, ukol sa may kapal na sa atin ay kay bait. Kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sayo ay magkaroon ng banal na takot.
Anong tamis kung iisipin na ang pinagkakautangan natin, hindi tayo siningil at pinilit pagbayarin. Bagkus siya pa ang nagbigay ng kabayaran sa kasalanan, noong bugtong niyang anak sa atin ay nag-alay ng katubusan. Si Jesus ang nagbayad sa pagkakautang natin. Buhay na hiniram, ginamit natin sa pagkasalawahan. Ilang ulit lumimot sa banal na tipan, kaya naman tayo ay nalugmok sa kasamaan. Ganun pa man ang nangyari, sa atin ang Maykapal ay hindi naghiganti. Kapatawaran pa rin ang namutawi sa kanyang mga labi. Kanyang nauunawaan na ang sangkatauhan ay likas sa kahinaan. Walang kakayanang sumunod sa kanyang kalooban. Kaya nga si Kristo ay may itinurong panalangin para sa kanyang Ama na maaari nating gamitin. Kami ay patawarin sa mga sala namin, at gayon din kami magpatawad sa kapwang may inutang din sa amin. Buhay ng kapatawaran maaaring makamtan, ng sala nati kinalimutan ng may likhang sa atin ay lumalang. Ngunit pagpapatawad ay mananatili lamang kung tayo ay magbibigay din sa kapwa ng ating kapatawaran. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.